Dirt! Dirt lang to kasi hindi siya platinum. Dirt, dirt. Dumbo Ear Red Tail. Aroy, teka. Ulitin natin. Dumbo Ear Red Tail. Na napakalaki ng tenga. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Ang dilim.
Uy, asa man to? Cutter oy.
Alas singko na.
Ang cutter ba?
Check out na pod.
Ikaw ba kada atong cutter?
Uy, mali, mali.
Kaya gyapon.
Yeah, pailaw, pailaw. Suga, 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 suga. So, ayan mga buddy, na-connect na yung ating hose dito sa drum. Ayan, binutasan lang natin para hindi na kailangan talian yung ating hose papunta dyan sa drum. Lang. Natin sa taas. Yan. Ayan oh. Oh, diba?
Okay.
Same din dito sa kabila.
Parehaso na to tanan sukod bing.
Oh.
No.
Laylay nagsukod oy.
Manay maor man porma oh.
So, maglalagay tayo dito sa anim na drums ng Earthstone. Ayan, dito tayo. Dito may mga crayfish. Ayan, pero dito yung dalawang ref is i-reset natin to. Itong dalawa.
Uy.
Dito mga buddy. Reset. Dito may lamang Dumbo Ear Mosaic. Ilawan natin. Ilawan natin yung Dumbo Ear Mosaic. Yan o. Oh. Diba?
Hindi na. Oh.
Dali lang. Tapos, magkabit muna tayo ng hose. Ayan, pasok na rin.
Na di masulod.
Wait lang. Wait lang mga buddy, ayusin natin. Tignan nyo mga buddy. Ayan o. On dadan?
Huh?
On? Paki, pakisaksak. Wait lang. Saksak sa. Asan yung dulo? Saksak na saksak. Saksak ni Daddy Blue. Sige daw. Ayan yung buhok ni Daddy Blue. May buhok na yung ulo niya.
Oh. How mo to si Ryan yung pasla kani?
Yeah, pwede na na. Eh.
Di mo ikot ba?
Pwede na. Yeah.
Uy.
On. Agoy.
Sige, sige.
Ah.
Ayan, oo, di ba? Lakas pa ng compressor. Oo.
Problema diri kay di na ni masulod.
Ayan mga buddy. Oh. Say hi to my vlog.
Hi to my vlog.
So, isa lang yung gamit natin compressor dito mga buddy. Ayan oh. Isang L P one hundred lang. May canister. Tapos, naman dito yan. Dito, hanggang dito. At sa lahat na ng ating setup. So, nasa mga one hundred plus na siguro ito mga buddy yung nilagyan natin ng hangin. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya humihina. So, napakalakas ng L P one hundred. Saktong-sakto lang yung dito sa ating setup. Di magkasya? Sige, para pag kaayo.
Hindi na kailangan.
<laughs>
Agoy, di ka balo.
Ay, ay, wala ni. Ay, pa si Ryan na.
Na, wala sud kami. Doot pa.
Dili na siya masulod.
Doot. Ayo, tuyo ka.
Dili na.
Idot lang.
Tama na gani jud no, di na siya masulod.
Hmm, okay na.
Wala, nasabak na oy.
Oh.
Pala yun. <laughs> Kita tanaw isukla sa dadan.
Kulang, hatak.
Kataasan.
Na.
Hmm, tama na. Sige pa. Ay, ay, logi pa, logi pa. Logi pa.
Na.
Sige, log. Na.
Ginaw. Ange, andar wala.
Pagani.
<laughs> Pada na, pada tao dai. Ini ini rek budlayan ni si Ryan ni out kay si Ryan ni sok-sok ani.
Sige, try. Basta ah.
Basta na oy.
Pwede na na. Sige.
Andar.
Sige, wala pa.
Ada.
Daw. Sige, sige.
Ah, naman buo na.
Hinay. Sige pa. Good. Very good. Next. Ah, kain mga buddy. Update tayo sa ating mga isda. Dito meron tayong um, half metal. Half metal black. Black ba to? Parang blue. Eh, isa pa. Kita niyo yung pattern. Oh, di ba?
Hmm. Buntis na yung mga female niya mga buddy. Ayan o. May laman na. Tatalunin natin yung nagbigay nito. <laughs> Yung nagbigay nito half metal black. Talunin natin sa show. Dito meron tayong A B T na ribbon. Meron akong hinulog dito ng mga nan, ah, ribbon din na juvenile. Ito yung original niya na. Yung nanay nila. Ay! A B T ribbon. Ito yung breeder. Oh, solid na solid yung mga breeders natin. Diba? Hindi nga lang siya. Hindi na sila ma-show kasi renid na sila at na-damage na. <laughs> Hapon. Tapos dito, meron tayong Singa Blue na mga fry. Ayan o, malaki na. Ayan na talaga sa kalaki. Lakasan natin yung air pump. Yan. Nagbe-breed tayo ng maraming Singa Blue mga buddy kasi sasali tayo ng mga show next year. Kaya uh, nagpe-prepare tayo June pa lang. At mga six months malaki na yan. So uh, next year, January, pwede na yung show. Dito meron din tayong Singa Blue ng mga fry na bagong kuha lang kanina. Ay, nilipat lang pala to sa planggana. Ito yung mga fry ng Singa na bagong kuha. Ayan o. Meron tayong dalawang planggana, isa dito, isa. Singa Blue. Singa Blue. Singa Blue. Tapos dito, ito bakante ito, bago lang itong tubig. Ito marami tayong H B B na fry. Ayan, malalaki na din. Ayan, mga weeks old. Dito rin H B B. Ayan, H B B. Panglaro natin next year. Dito din H B B. Ayan, meron tayong isa. Ito, bago lang to, kanina lang to nag-drop. Isa dito, sa dalawa, tatlo, apat, lima, at anim. Anim na planggana. Anim na planggana na H B Blue na mga fry. At <clears throat> continuous pa rin yung drop nila mga buddy. Meron pa mga fry dito na hindi nakuha. Ito, sampulan ko kayo. Meron akong nakita kanina. Ayan o, malalaki na nga yung iba oh. Oh. Ayan o. Bagong fry. Kunin natin ito malaki. Lipat natin dito. Ayan, H B B.
Saan na yung fry? Hindi ko na makita. So, pakita ko na lang sa inyo yung breeder dito. Uh, mga non-ribbon to na H B Blue mga buddy. Non-ribbon. Ayan o. Buntis na naman sila. Non-ribbon. Pakita kayo dito. Mm, mga breeder size na non-ribbon. Tapos dito sa kabila, dito yung ribbon natin na H B Blue. Ganyan. Ah, non-ribbon pala to. Tapos kunin natin to. Mayroon pang U C na tinapon dito. <laughs> Sana yung ribbon dito? Tumalo na yata. Ayan. Ito. Ito ba yun? Ayan, oo. Oh, ang laki. Hindi ko na makuha tuloy. So, ito, ito, ito. Oh, yung breeder natin ng H B Blue. Breeder ribbon. At anim na planggana ng kanilang mga anak. Dito din, H B B din to. Ribbon and non-ribbon. Yun oh. Ala, buntis na naman to. Ayan oh. Yan, Big Mama. Big Mamas. Ayaw pang lumabas. Ay, may fry. Maraming fry. Kunin natin. Yan, meron pang fry dito. Yan, may fry. Kunin natin yung fry. Pakitaan ko kayo ng breeder ng H B Blue. Saan na ba yun? Oh, may fry pa. Oh, maraming fry dito. Lipat natin. Lipat. Sample. Sample ng malapit nang mag-drop. Hmm, marami pang fry oh. Oh, di ba? Lagay natin dito. Walang fry? No more? Ayaw, ayaw magpahuli ng breeder. Susunod na lang. Bukas. Pakita ko sa inyo bukas. Dito naman is yung ating Dumbo Ear Mosaic. I think namamayat na itong mga mosaic dito. Yan, oh, natulog na. Di pala, malalaki din pala. Ito yung female. Ito naman yung mga males. Kuha tayo sample ng male na binibreed natin. Ayan o. Oh. Diba? Dumbo Ear Mosaic.
Oh. Juvenile size pa yan mga buddy. Pwedeng pwede na i-breed. Same lang dito mga buddy. Dumbo Ear Mosaic. Oh. Classic. Classic. Tuloy tayo mga buddy. Dito din, meron tayong mosaic. Yung mosaic rin dito. Tatlo yung breeder natin. Ay, kunin natin to. Sobrang dami ng halaman. Lipat natin dito siya. Hala! Akala ko nag-drop na. Hindi pa pala. Tanggalin natin to. Ayan o. Mosaic! Let's go! Ayan o. Classic. Oh. Ayan. Daily vlog tayo mga buddy. Kahit gabi na, iba-vlog ko pa rin. May pailaw tayo dito. Dito naman is P-Dirt Koi. Ah, fry pala to. Huwag natin itong galawin. Andito yung ating breeder. Yung P-Dirt Koi. Uh, in-outcross natin sa P-Dirt mga buddy. Ayan yung breeder. Laki ng tenga. Oh. Diba? Big ear talaga.
Kani daw kaning Dumbo Ear.
What's wrong with you? Tuloy tayo. Yun yung isang male. Ay, pakita ko pala sa inyo yung mga... Meron kaming male na P-Dirt Koi. So, ito yung female pala. Ayan. Female na P-Dirt Koi. At, buntis na yan mga buddy. At meron din tayong male yan. Teka. Ayan, may fry. Oh my God. Kunin natin. Lagay natin dito. Fry yan ng P-Dirt Koi. So, ina-outcross natin ngayon mga buddy kasi ayan, meron pa ako nakuha fry dalawa. Gusto namin i-develop yung kanyang pectoral fins na mas malaki. Ayan oh. Oh! Diba? Oh. Malaki na yung tenga niya. Pero kulang pa rin yan mga buddy. Oh. Diba? P-Dirt Koi. Oh. Ikaw ang Unli Guppies Farm yan mga buddy. From the scratch yan. Dito meron tayong uh, same lang din, P-Dirt Koi. At yung breeders na gamit natin dito is napakalaki yung ears. Ayan oh. Big ear siya pero napunit nga lang yung right side niya. Pero yun nga, yung genes nito mga buddy, solid pa rin. Ito yung ears mga buddy. Oh. Yung female na gamit natin dito is P-Dirt Koi talaga. Ah, may fry. Kunin natin fry. Ayan, may fry. Ayan natin dito. Oo, di ba? Late night harvest. Ito yung mga female mga buddy.
Oh, di ba? Uh, hindi pa siya black ears pero andun na yung itsura ng kanyang pagka P-dirt koi. At dito meron akong uh, A F R blue ears na inaantay ko na lang mag-drop. Halika dito, Big Mamas. Malaki na tong, ah, pakita ko sa iyo. Ayan, malapit na itong mag-drop mga buddy. Yung ating A F R blue ears. Ah! Ito, ito, ito. Ayan, A F R blue ears. Laki na yung chan.
Ha.
Mm. Yes.
Pila ang <gasps> Pila ang mosaic?
What's wrong with you? one five three oh. May freebies na pag bumili ka ngayon. <laughs> Same din dito mga buddy, meron tayong
Ilan ako may previous?
uh, basta bumili ka ngayon. <laughs> Dito same lang din, meron tayong A F R blue ears na female. I think nanganak na itong mga buddy pero kinain niya. Ayun, lumit ng kanyang tiyan. Yan niya na. Yan. Tapos dito, tapos na. Yung mga lalagyan. Peto na. Dito din. Meron tayong fourteen pieces na maliliit na planggana. Hindi naman to masyadong maliit. Malaki pa rin to mga buddy kasi malalim. Ito yung malaking planggana talaga. Yun. Tapos punta tayo din sa kabila. Meron akong papakita sa inyo. Let's go.
July pa daw.
Yun. Tapos dito mga buddy, meron tayo nakahilera dito ng mga show grade na male. Show grade to ha mga buddy. Kita ko lang sa inyo. Ayan o, show grade. Show grade. Oh. Laki ng tenga niyan. Ayan, show grade. Dito meron din tayong show grade. Dahan-dahanin lang natin baka mapunit. Ayan, show grade din to mga buddy. Ayan o. Laki din ng ears nito. Ito din sa kabila. Show grade din to mga buddy. Ayan, mga ready to show na. Oh, diba? At marami pang iba. Dito, show grade. Show grade. Show grade. Meron din show grade dito. At ito yung papakita ko sa inyo mga buddy. Dito tayo. Alam ko mara-, matagal-tagal na kayo hindi nakakita nito mga buddy. At ipapakita ko na sa inyo ngayon yung ating uh, A F R Blue Ears na Teka, pakita ko sa inyo. Sample. Mahirap pa naman hulihin to. Eto mga buddy. Yung ating A F R Blue Ears. Kita nyo naman. Napaka-solid niyan mga buddy. Oh. A F R Blue Ears. Ah, marami pa dito sa baba. Ito din isa oh. Iba din to. Oh. A F R Blue Ears. Hey! At ah! Sumabit yung halaman. Teka, kunin natin. Yun. Isa yun sa mga aabangan yung mga buddy, yung ating A F R Blue Ears. Magandang klase yun mga buddy kasi big ears talaga. Tapos dito, papakita ko sa inyo yung ating nag-champion sa mga show. Nag-champion. Yung ating dirt. Dirt lang to kasi hindi siya platinum. Dirt, dirt. Dumbo Ear Red Tail. Aroy, teka. Ulitin natin. Dumbo Ear Red Tail. Na napakalaki ng tenga. Ayan mga buddy oh. Dumbo Ear Red Tail. Hindi siya platinum. Ayan oh. Ganyan. Oh. Yan yung ilang beses na nag-champion sa mga show mga buddy. Actual online show. Lagi nananalo. Kaya napaka-solid ng mga buddy. Either uh, call lang yun siya sa P-Dirt natin mga buddy. Kusa yun siyang lumalabas. At konting develop, uh, in-outcross namin sa ibang strain para mas maging solid siya. At pwede nang isabak sa show. Ngayon naman, uh, yung dinevelop ngayon sa farm is yung ating P-Dirt Koi. Gusto namin palakihin talaga yung ears para iba siya dun sa mga binibentang P-Dirt Koi na yun nga, sinasali sa show. Gusto namin manalo din sa show yung ating P-Dirt Koi. Yun lang! Quick update lang sa ating Guppy Farm. Uh, medyo ginabi na tayo sa pag, pag, pagbablog kasi marami tayong ganap kaninang umaga. At ngayon lang ako nagka-oras mga buddy. At susubukan ko pa rin mag-upload. Kung kaya daily vlogs, i-daily vlogs natin. Kung hindi naman, at least thrice a week, mag-upload tayo dito sa ating YouTube channel. Tapos, ah, uh, Yung raffle pala, nakalimutan ko. <laughs> Meron pala tayong ongoing raffle dito sa ating YouTube channel mga buddy, no? Ah, uh, nakalimutan ko na yung nilagay ko na code. Basta yung, kung nanood kayo sa video na to at umabot kayo dito sa dulo, i-comment nyo lang dyan sa baba. Uh, Unli Guppies lang malakas. So ayun mga buddy na putol. So yun nga, uh, kung gusto nyo sumali doon sa ating free raffle, mag-comment na kayo dyan sa baba. Unli Guppies lang. Hashtag Unli Guppies lang malakas. Yun lang mga buddy. At meron kayong chance manalo ng one pair na Top Sword Y K C mga buddy. So yun lang. Bye! Fish out!